Ako Bicol.
Saro sa mga flagship programs kan Ako Bicol Party List ang Tabang sa Karahayan, kung sain nagtatao sinda nin asistensya medikal sa mga tawong nangangaipuhan. Saro sa napapalaog sa programang ini ang pagtabang ninda sa mga tawong nagdadialysis, kung sain ang AKB Party List ang nagbabayad kan saindang pagpapadialysis.
Grabe po ang pasalamat ko sa Ako Bicol, ta kung dai po sinda, dai po ako madadialysis. Pag nagigipit po kami, manarani lang po kami sa Ako Bicol, yaon po sinda para magtabang.
Huli sa dakul na natabangan kan AKB, nagkasararo ang mga benepisyaryo kani asin nabuo ang grupo nindang AKB Dialysis Club.
Dakulaon po ang pasalamat mi na pigtatabangan kami kan Ako Bicol Weekly.
Salamat, Ako Bicol!
Ang pagtabang na ini kan party list ginigibo, huli ta sinda, kita, ika, Ako Bicol.
Iboto ang sadiri sa numero 18, AKB, Ako Bicol Party List. Nakatabang na, matabang pa!